Ikaw pala ang maharot. Ikakasal ng lalaki, nilalandi mo pa!
And so? Hindi ka naman mahal ni Eric eh. Kaya mamatay ka sa inggit!
Ah, ganun. Pipigtasin ko muna isa-isa yung buhok mo bago mo maagaw sa akin ang Prince Charming ko! Walang hiya ka! Paumanhin ho, sa labas natin gawin ito!
Ah! Aray! Let go of me!
Pinagbibigyan lamang kita sa pang-aalipas mo sa akin noon. Pero hindi ko papalampasin ang panghihimasok mo sa amin ni Eric!
Ang kapal ng mukha mo! Ako ang girlfriend ni Eric!
Ako ang kanyang nobya! Kami ang nakatadhana!
Baliw ka talagang babae ka, no?
Kung ganon, tikman mo ang kabaliwan ni Grazilda! Malakas lamang ang iyong loob kapag nasa ilalim ka ng saya ng iyong ina. Ngayon, sige, ilabas mo ang tapang mo!